Hello po mga ka-adventure, kamusta po kayong lahat, ano? For ngayon pong umaga ay mag-adventure po tayo sa amin pong farm at mag-almusal po muna tayo. Meron po tayong kape, meron na rin po tayong tuyo at saka saging, tsaka itlog. Tara, mag-almusal muna tayo bago tayo mag-adventure dito sa amin pong farm. Let's go to the ride! Sarap matulog. Kape muna. Kape muna tayo. Kape. Mainit kaya ito. So ayan po mga ka-adventure, ano. Tambay nga po ako rito mga ka-adventure at napagka-peaceful nga po ng lugar na ito. Ayan o. Nakaka-relax nga po, ano. Ayan o. Kitang-kita nga po natin dito yung kagandahan ng Aurora Dingalan. Nakakamiss po ang Dingalan, no. At napakasarap mag-travel po dyan mga ka-adventure sa Dingalan, Aurora. Dahil andyan po ang mga sikat na beach dito po sa Dingalan, Aurora. Napagkatarik nga po ito mga ka-adventure, ito pong kilalagay ko na ito. Kung makikita niyo po sa likuran ko, napagkatarik po nito at napagka ganda ng view. Ayan o. Ito po ibaba mga ka-adventure. Ayan, ang ganda ng lugar na ito.
Pagka magano rito, magpahinga at mag-relax. Kung sawa na po tayo sa ingay ng syudad at mga polusyon, eh dito po eh swerte swerte po. Sa mga gusto pong maglibot dito, punta lang po kayo dito, nasa Tanauan, Dingalan po tayo. Ito po. Ito po ang kinalalagyan ko naman po, eh sakop pa po ng Gabaldon. Dito lang po sa ano po ito, sa Pinamalisan, Gabaldon, Nueva Ecija. Ito pong lugar na ito. Kaya napakasarap po dito mga adventure, oh. Mag-travel po dito sa Barangay Pinamalisan, Gabaldon. Kung gusto niyo naman pong makarating ng Tanauan Falls, mga adventure, eh dito lang po kayo pupunta dyan sa Tanauan po. Sakop po ng Dingalan yung Tanauan eh. Ayan, ayan po. Ere po mga adventure. Yung mga adventure, no. Try natin maglakad dito, baka may daan din dito eh. Dito mga adventure. Adventure sa Buko Farm, mga dwarf na buko, mga adventure, ano. Sa amo rin po ng tatay ko to, kay Bossing. Boss po namin to. Yan po yung mga dwarf po, ganda. Mga adventure. Oh. Yeah, yun natin mga adventure. Ayun o, kaganda po ng nila. Yung mga bunga na rin po, mga adventure, ano. Ayun o, may bunga pong isa. Ayun, may namumulaklak pa.
At meron pa sa gawi doon. Ayun, ayun. Mga dwarf. Tingnan natin. Tingnan natin po ang mga adventure ng ibang bunga, no. Tingnan natin baka may maraming pang bunga sa gawin nun. Na ituro ko na nga po kayo dito mga adventure sa napakagandang buko farm. At meron pa po tayong dwarf na mga buko. Tara. Paano po mga adventure, sa susunod na lang po natin muling pagkikita at kita-kita lang po tayo sa muli po nating pag-adventure. Dito po tayo pupunta, dito po sa magandang ilog na ito ng Pagsanghan. Ganda po, oh, dito po sa napakagandang probinsya. Puro po kabundukan dito, oh. Ganda, oh. Next adventure po natin to mga adventure. Kaya abangan nyo pa po ang mga susunod po nating mga upload na video. Napakalinaw nga po ng ilog dito. Napagkalinis at napagkapayak ng buhay po dito ng ating pong mga kababayan na katutubo. Dito po napagkalinis ng kailugan. Yan po mga adventure. Sana po patuloy po kayong sumuporta sa ating pong munting channel. Thanks for watching po sa inyo pong lahat mga ka-adventurer. Thank you very much for all viewers. Thank you and keep up. And subscribe to my YouTube channel. Thank you for all viewers. Okay, mamaya ulit. Ayan, tata, ayan o. Basa na yung pantalon ko. Ganda rito, oh. Oh, ganda. Ganda. Ah. Ganda ng kalikasan. Oh. Lalim. Ang ilog. Buti nga po mga adventure eh. Pinagbigyan tayo ng panahon. Ang linaw ng tubig. Nasaan na kayo kasama natin? Jason. Tirik na tirik ng araw, oh. Ayan, ang daming bayog nila, oh. Wala na si Jason. Kasama natin, wala na. Hindi natin mga adventure, ano.